Hello my amigos and amigas! Welcome back to my channel. Today we're here at Pinoy Corner Restaurant. Pinoy Corner Restaurant is located at Al Kifaf Oasis Building, Metro Exit two, opposite of Burjuman Centre, Karama, behind Regent Palace Hotel. Tara! Pasok tayo at tignan natin ang masasarap na pagkain dito. Perfect ito para sa family gatherings at mga presyo ay super affordable. Pinoy Corner is truly a place where every Filipino feels at home. Dinadayo ito ng mga kababayan natin dahil sa masarap na pagkain at magandang serbisyo. Tignan nyo nga ang mga ito, ang daming masasarap na ulam. Lahat ay lutong bahay at talagang nakakagutom.
Actually dito, binibili to. Pero sa kanila hindi. Pero alam ko binibili to. Ewan ko na lang kung meron silang puno ng saging dito. Pero kung nasa atin to, Diyos ko, meron sa likod bahay lang namin ito. Sa loob ng Pinoy Corner Restaurant at naka-order na rin tayo ng sa menu nila. Makikita nyo kung ano yung mga in-order ko. Sobrang dami at hindi ko alam kung mauubos ko yun. Makikita nyo lahat ng kumakain dito ay halos Pilipino. Pati mga waiter, pati yung mga cook, all Filipino, lahat ng chef. So kung makikita nyo talaga, pang Pinoy Corner Restaurant talaga siya. Gutom na gutom na ako. We have here sinigang na salmon.
Una na nga sa aming ibinaba itong sinigang na salmon. Sobrang init, nakikita nyo naman umuusok. At nang matikman ko nga, eh sobrang sarap, nakakagutom lalo.
Titikim tayo ng sabaw ng sinigang na salmon. Shit!
Kung kayo'y naglaway na sa sinigang na salmon, paano pa kaya ito? What we have now is mussel butter garlic. So mas gusto ko sa pagkain ay yung original na lasa kaya wag nating lalagyan ng suka. So good! Tikman naman natin ng may suka at chili garlic. Dagdag flavor yung anghang at yung asim sa mussel. At ito na ang pinakahihintay ko, ang pangpiestahan. Magtawag ng mga kabarangay dahil hindi ko alam kung mauubos namin to. Perfect na panghandaan. Pag may birthday dito na kayo.
Sige ate, baka
Naririnig nyo ba yun? Ito ang sizzling bangus. Isa-isa na ngang inilapag lahat ng in-order namin. Meron silang palabok, meron din silang beef bulalo steak, naka-sizzling plate pa yan ha. Of course, ang solid na sizzling pusit. Tingnan nyo naman ang pagkulo sa sizzling plate. And yes, all the food are already served and we are ready to dig in. Aba ayos, paano natin ngayon to uubusin? Siyempre, isa-isa na natin tong titikman. Meron silang isaw, ulo ng manok, mussel, adidas, at syempre hindi mawawala ang kanin.
Medyo may tinik siya. Bulalo steak. This is bulalo steak. Uy! Laging dapat may kapartner ng kanin. Ayan yung kanin.
Init! So saucy. This is the sizzling pusit. Umuusok pa.
Ko ay habang nagbo-voice over ako ay nagugutom na naman ako eh. Gusto ko na naman bumalik sa Pinoy Corner. Diyos ko po! Ito nga palang mga nasa harapan nyo. Meron nga pala silang street food fiesta, seafood fiesta, inihaw at prito fiesta. Good for three to six person na yata. Hindi din naman nagpahuli itong palabok nila. Sobrang creamy at sobrang saucy. Let's see it!
See.
Oh wow! So sarap! Perfect na perfect ito para sa maramihang gathering kasama ang pamilya o mga kaibigan. Mas masaya pa nga ang pagkain dito sa Pinoy Corner. Perfect na perfect, pati presyo super affordable. From sixty-nine to one hundred twenty-nine dirhams lang. Eh mapapakain mo na ang mga barkada mo at pamilya mo dito sa Pinoy Corner. Huwag mo namang kakalimutan itong overload na halo-halo. Eh talaga namang hanggang ilalim ay punong-puno ng laman.
Ay, ang sarap. Ayun yung langka. Ang laki ng langka. Hindi ko lang siya makuha kasi kailangan haluin. So, kailangan higupin ko muna. Ang dami, ang dami.
Sobrang saya ko dito sa halo-halo na to. Unlike sa iba, punong-puno to ng laman, hindi ng yelo.
Punong-puno. Overload. Halo-halo.
Next naman nating tinikman ang strawberry faluda na punong-puno rin ang loob. Ang nasa ibabaw nga niyan ay ice cream. Kung sa loob nun, meron ding buo na strawberry at iba pang prutas. Meron din silang ube magic, super perfect ng pagka-creamy and smooth niya. One of their refresher, Blue Lagoon. Oh, sa Pinoy Corner Restaurant mo lang yan makikita.
Na.
Nasaktuhan pa namin na isang katabing table namin ay may birthday pala. Kaya naman ito kami, nakikanta at nakipalakpak din. Happy birthday! Kaya kung gusto niyong matikman ang tunay na lutong bahay na pagkain at mag-enjoy kasama ang pamilya, pumunta na kayo sa Pinoy Corner Restaurant. Aba ayos, overload talagang sarap at overload ang saya.
This is the end of this vlog. Kung pupunta kayo dito, dapat four to six person ang dapat isama nyo. Kasi panigurado, mabubusog talaga kayo. Gusto nyo ng mga Pinoy restaurant or Pinoy cuisine or any food na pang Pilipino or namimiss nyo ang Pinas, pumunta na lang kayo dito sa Pinoy Corner Restaurant.
See you on my next adventure. Until next time!